Chuchu! Oh, sa Makati.
two hundred na
Ano lang yun, uh, picture tsaka ano na yun ay? Fingerprint, no?
Mm.
Ba dadaan? Dito. <laughs> Magandang gabi, mga dre. Pambihira. Maganda yung lakad ko ngayon, mga dre, no? Ah, anong oras na ba? Teka lang. Alas nuwebe ng gabi. Pupunta ako sa airport. Andiyan pala kayo? Break time, mga dre, no? Kape. Tsaka butcheron. Wala na pala si Jollibee rito, mga dre, no? Dati, andito siya eh. Ito sa sinasandalan ko. Dito yung tindahan ni Jollibee. Ah, nagre-renovate yata. Yun ang sabi. Daming pagbabago, mga dre. Pero ang galing. Ang ganda ng nangyari. Mamaya mag-ikot-ikot ako. Tapos kung chumicha, mga dre, no? eleven forty-five. Ang flight ko, alas siyete. So, yun nga mga dre, no? Andito na naman tayo sa airport. Nabanggit ko na ba kung saan ako pupunta? Kung hindi ko pa nababanggit, papakita ko na lang sa inyo mamaya. <laughs> Secret muna mga dre, no? Ah, lalabas ako ng Pilipinas. Pabalik sa Canada? Hindi! Pambihira. Kakadating ko lang mga dre, no? Ano to eh, parang ano nangyari? Hello, goodbye, Pinas. <laughs> Ang galing talaga mga dre, no? Ah, bilib ako sa sa nangyari dito sa, sa airport ng uh, Terminal three mga dre, no? Kasi nga, sa tagal ng panahon pabalik-balik ako dito mga dre, hindi mo maiisip na magkakaroon ng ganong kalaking improvement sa labas, samantalang wala namang ipinapagawa mga dre, no? May mga tinanggal lang sila. Kumbaga, dahil sa maayos na management mga dre, no? Nga pala may ano rito mga dre, no? Ah, okay, nandito sa taas yung mga kainan. Puro kain lang gagawin ko ngayon dito mga dre, no? Kaya ano eh, ang tagal ko nag-diet. Kasi alam ko uuwi ako. Ngayon kahit kumain ako ng kumain, kung ano yung katawan ko, nung bago ako nag-diet, pagbalik ko sa Canada, gano'n uli yung katawan ko. <laughs> Oy, shoutout sa'yo, Ate Wanel, Kuya Roland, sa buong tropa dyan sa Toronto, no? Kuya Bob. <laughs> Tsaka, yun, kay Nanay Christy, shoutout po, no? Nakausap ko kanina si Nanay Christy. Magkikita na naman kami, mga Andre, no? Uy! Eto. Ayan, mga Andre, oh. <laughs> Tim Hortons, oh. Di ba? Sa Terminal three. Saan ka pa? Basta lang ako nag-vlog dito, mga Andre, no? I-maximize ang oras. Amazing! Uy, sa mga nag-aantay, mga Andre, no? Ito yung sikreto ko, mga Andre, kaya ako, kaya ako makakalabas ng Pilipinas uli, papunta sa ibang bansa. Kasi, <laughs> kasi baka may magtanong, mga Andre, no? Baka may mag-usisa eh. Diba, sabihin nila, naka, puro utang na naman yan, bakasyon-bakasyon, utang na naman yan. Hindi to utang, mga Andre, no? Ano to? Nagpa-GoFundMe ako na sikreto. <laughs> Yun ang ginawa ko, kaya makakalabas ako ng Pilipinas. Pasalubong, ano kaya meron? Butcheron uli. <laughs> Ang kapal ng mukha ko ngayon, mga Andre, hindi ako tinatalaban ngayon ng hiya, oh. Ang sipag ko mag ano, parang masarap magpamasahe, ah. Menko Spa. Ah, hindi. Doon ako magpapamasahe sa pupuntahan ko, mga Andre, no? Clue. Clue number one. Magaling sila magmasahe ron, no? Tama ba? <laughs> Baka mali, eh. Anong meron? Pandesal. Anong palaman ng ano, sir? Ng pandesal?
Ham saka bacon.
Ham tsaka bacon. Ham tsaka bacon. Cheese. Cheesy bacon. Chicken skin. Ina. Medyo may ano lang, mga Andre, no? Ah, maalinsangan lang dito. O ewan ko lang, mga Andre, ah. O baka masyado lang ako nasanay na ano. Kasi nga kakarating ko rin, kakarating ko rin lang dito sa Pilipinas. Baka, baka nasanay ako sa lamig kaya medyo naiinitan ako. Tapos sa iba okay naman, di ba? Nabanggit ko lang naman, mga Andre, no? Ito, dadagdagan daw to ng ano, paparamihin daw yung mga upuan dito, mga Andre, no? Which is uh, good, di ba? Kasi nga, maraming nagpupunta rito na ano eh, kumbaga matagal pa yung oras ng flight mo, pupunta ka na, kagaya ko, di ba? Excited! <laughs> Daming tao. Foreign passport, din tayo. Ano kaya nangyari mga dre? Talagang <laughs> ngayon nareklamo naman, sobrang init. Hindi kaya na ito mga dre, wala to. Pag nasa tapat ka lang meron. It's only good when you're in front of it, no?
One at a time.
<laughs> Exactly. I think they have a problem with their uh, A C system, no?
I think it's like this all the time.
Really?
I think so.
Uh, I hope not.
Yeah, I know. We were just talking about it. It'd be cheaper to air condition the whole place.
<laughs> I hope not.
I know, but they're not going.
Ang wish ko mga dre, sana hindi kasing init doon, dito sa loob. Grabe ang <laughs> init doon mga dre. Yung ano, yung ano man tawag dito? Yung humidity mga dre, no? Eh sa dami ng tao tapos parang walang aircon. Pero mukhang ano na, mukhang medyo mas presko na rito, ano? Buti na lang. Sana ganito na, da, 'di ba? Sa, sa lahat ng oras habang naka-stay rito. Sana maliwalas na para masarap sa pakiramdam mga dre, no? Para kang timang eh. Alam mo yun sa pupuntahan, pupuntahan mo eh, pagdating mo ron eh, amoy pawis ka na eh. <laughs> Dahil sa init. Iinit yung ulo ng mga tao eh, di ba? Pagdating mo ron sa destination mo, para ka ng ano eh, lantang gulay eh. Ayos dito mga dre. Ito mga ano eh, kapanahunan ko mga dre, no? Tira-tira. Yema. Ito pala yung masarap oh. Bukayong mga dre, no? Nako po eh, nang sarap. Sarap ng mga ano, kakanin na ay mga, oo, mga ano, mga dre, kutkutin, no? Sa, pa, sa palok na lang kaya. Ito, sampalok, no? Nako po. Kenny Rogers o Tapa King. <laughs> Lalo ko si J J eh. Jay, paghihiganti kita, sana may fried rice sila. <laughs> Yung kwento ni Ina tungkol kay J J, no? Tapa na hindi sinangag. Napakaganda ng pera ng Pilipinas, mga dre, no? Ito yung napaplantsa yata eh, no? Huwag mo napaplantsahin, ha? Kasi <laughs> kumukulubot eh. May sinangag yata sila. Jay, parang ano ah. Parang talo sa tapa. Hindi, madami mga dre, no? Ito yung kinuha ko. May bangos tsaka ito. Sarap ba? Matikman nga.
Touchdown. Iba talaga mga Andre, pag Pilipino ang ano, yung piloto, pag lumanding, swabe eh. Yung nakaraan eh, talagang pag landing eh, gumanon eh. <laughs> Pag Pilipino, straight lang, oh, ang galing oh. Naku, maulan, ano ba yan? Transfer? Transfer? Hindi mo transfer. Kailangan ko naman ngayon mga Andre, maghanap ng ano pala, ng internet. By the way mga Andre, no? Andito pala ako sa Taipei. Yes! <laughs> Dito ako magliliwaliw mga Andre, no? Dito ako mag-uubos ng panahon. Dito ako mag-uubos ng pinang-GoFundMe. <laughs> Asara na naman to, di ba? Kailangan ko bumili ng internet. Ah, paano ba? Parang malayo rito yung binukong hotel. Ano eh, forty, forty minutes yata mga Andre, no? Yun yung nakita ko sa ano, sa online. Ah, uh, malaman kung paano makakapunta ron. <laughs> So, paano ba to? Okay, ito pala. Sorry. Naisip ko kung magkano kailangan kong budget para sa tatlong araw. Tatlong gabi pala ako rito mga Dre. Tatlong gabi. So, siguro pwede na yung three thousand. <laughs> Kuripot eh, no? <laughs> Ayoko naman may sumobrang pera mga Dre, no? Hindi, mga five thousand siguro. Siguro hindi naman ako ganun katakaw para ano, para maubos yun. <laughs> Sana. Hanapin ang train. Ay hindi, internet pala muna mga Dre, no? Kailangan kong umarkila ng internet. Car rental and limousine. Okay. Dito tayo.
Ikot-ikot muna tayo. Kasi maaga pa naman mga Dre, no? Uh, alas tres pa yung check-in ko sa hotel. Alas diyes pa lang. Kaya uh, marami pa akong oras. Skytrain, Terminal two, car park. Hindi ko alam kung ano yung kukunin ko dyan mga Dre, no? Depende kay Google kung ano bang sabi niya. Arkila tayo ng ano rito mga Dre, no? Ng wifi, router, rental. Magkano kaya? Bumili na lang ako ng ano mga Dre, no? Ng ano ba to? Ng SIM card. Kala ko mura yung ano, aarkila ako ng router, pero mas, mas mahal pala yon. Kaya bumili na lang ako ng SIM card na good for five days. five days, unlimited data. Miss, I have a question. Uh, the SIM card is uh, five days unlimited data, right? I just bought a SIM card. That's unlimited data. Yeah, okay, thank you. Hanapin ko naman yung train ko, mga Dre, no, kung saan ako papunta. Hi, excuse me. Uh, may I know where is the, the train going this one, this line?
M R T in the departure there.
M R T.
The M R T go to the end.
Okay. Okay.
Uh, use the elevator go down B two.
Thank you. Thank you. Ayun. M R T pala to. Paano malalaman kung M R T o ano?
One hundred forty-five. This one is ticket to Taipei Main Station, and E C card inside have one hundred already.
Okay. Thanks. Eto, one hundred sixty mga Andre, para sa high-speed train. Pagkatapos, ah, uh, eto naman, parang top card mga Andre, no? Ito yung magagamit ko sa mga bus. Sabi niya, bumili na daw ako ng dalawa nito para makatipid ako. Pero sabi ko sa kanya, magbabas na lang ako, pabalik rito, ayoko na mag high-speed train. Pero kung sakali man gusto ko mag high-speed train, pwede namang ano, pwede na namang bumili ako. Ah, uh, eto is two hundred mga Dre, no? Re- reloadable daw to. Tapos, eto, one time use. Coco. Boba mga Dre, no? Ay, hindi ano ha, boba tea. Hindi yung boba ha. Yung parang bobong babae. <laughs> Boba. <laughs> Bastos eh, di ba? Siopaw, please!
Saan ako dadaan? Is this going here?
Yeah.
Ah, see, thanks. Yeah. Oh, ayos to ah. Tap pala to. Itatap din. Ha. Okay. Ah, uh, saan ako pupunta ngayon? Saan ako pupunta? Please. Platform. To platform. Iyon. High speed train to mga dre, no? Ang bilis daw na ito.
Mind your step and do not let go of your luggage.
Nandito ako. Doon ako pupunta mga dre. Yun, sa Taipei Main Station. Pagdating sa Taipei Main Station, sasakay uli ako ng isa pa. Papunta naman sa, saan ba yan? Sa Ximen. Excuse me, is this going to Main Station? Taipei Main Station?
Yeah, yeah. Uh, Taipei, Taipei, no, no, no.
The other one. Okay, thank you. Okay, tama nga mga Andre, no? Nabasa ko na. Nakalagay na yun, Taipei Main Station.
Wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling?